Sa kagubatan ng Thrace, sa hilagang silangan ng Greece, ipinanganak ang isang malakas at matapang na batang lalaki na nagngangalang Spartacus. Mula sa murang edad, nagpakita na siya ng husay sa pakikipaglaban at naging mandirigma sa paglilingkod sa kanyang bayan. Ang buhay sa Thrace ay mahirap, puno ng mga labanan laban sa mga kalapit na tribo at ang patuloy na banta ng Roma na naglalayong palawakin ang teritoryo nito. Natututo si Spartacus na mabuhay sa isang pagalit na kapaligiran at nagkakaroon ng hindi matitinag na espiritu. Sa panahon ng isa sa mga kampanyang militar na ito, ang Spartacus ay nakuha ng mga puwersang Romano. Nahuli sa isang ambush, siya ay hinubaran ng kanyang kalayaan at dinala bilang isang bilanggo sa malayong Italia, kung saan ang kanyang buhay bilang isang mandirigma ay maiiwan. Sa halip na mamatay sa labanan, siya ay hinatulan sa pagkaalipin at ibinenta sa isang ludus, isang paaralan ng gladiator sa Capua. Doon niya sinimulan ang kanyang buhay sa pagkabihag na minarkahan ng pagdurusa at patuloy na pakikibaka para sa buhay. Sa ludus ng Capua, sinanay ang Spartacus na maging isang gladiator, isang malupit na anyo ng libangan para sa mga Romano. Araw-araw, nahaharap siya sa malupit na pagsasanay at mga laban na sumusubok sa kanyang lakas at tibay. Ang ludus ay isang malupit na lugar kung saan ang pinakamalakas lamang ang nabubuhay, ngunit ang Spartacus ay nagpapakita ng isang espesyal na kasanayan at kalooban na nagbibigay inspirasyon sa iba. Ang kanyang mapaghimagsik na espiritu ay hindi naputol, at kahit na siya ay nakikita bilang isang kasangkapan lamang para sa pagpapakita, siya ay nangangarap na mabawi ang kanyang kalayaan. Ang gabi ng pagtakas ay nagmamarka ng simula ng isang hindi inaasahang pakikibaka. Nakatakas si Spartacus at ang kanyang mga kasamahan mula sa ludos ng Capua, armado ng pansamantalang mga kutsilyo at nagniningas na pagnanais para sa kalayaan. Magkasama nilang tinalo ang mga gwardiya at tumakas patungo sa bundok Vesuvius, kung saan nakahanap sila ng kanlungan. Mula doon, ang Spartacus ay naging pinuno ng isang mas malaking layunin. Ang kanyang matapang na pagtakas ay nagbibigay inspirasyon sa iba pang mga alipin at magsasaka na sumama sa kanya sa paghahanap ng buhay na walang tanikala. Sa taas ng Vesuvius, natagpuan ni Spartacus at ng kanyang mga tagasunod ang pansamantalang kaligtasan. Mula sa kanlungang ito, inorganisa nila ang kanilang lumalaking pangkat ng mga rebelde na mabilis nabilang ng daan-daang lalaki. Ang katanyagan ni Spartacus ay nagsimulang kumalat, nakikita siya ng mga tao bilang simbolo ng pag-asa. Ang improvised na grupo ay nagiging isang maliit na hukbo na may malinaw na layunin upang makatakas sa kontrol ng Romano at makuha ang kanilang kalayaan. Ang Roma, na nagulat sa pag-aalsa, sa simula ay minamaliit ang lakas nito.
Habang lumalaki ang grupo ni Spartacus, ang pinuno ng gladiator ay nagpapakita ng pambihirang kakayahan upang ayusin at hikayatin ang kanyang mga tagasunod. Ang kanyang kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba at ang kanyang karisma ay ginagawa siyang simbolo ng pag-asa para sa mga alipin at magsasaka na nakikiisa sa layunin. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang hukbo ng rebelde ay nagsimulang magkaroon ng istruktura na naghiwa-hiwalay sa maliliit na grupo ng labanan. Hindi lamang sinasanay ni Spartacus ang kanyang mga tauhan sa sining ng digmaan, ngunit itinanim din sa kanila ang kahalagahan ng kalayaan at pagkakaisa. Si Spartacus, na ngayon ay pinuno ng isang malaking hukbo, ay naglunsad ng kanyang unang pag-atake laban sa mga tropang Romano na nagtatangkang pigilan ang kanyang pagsulong. Salamat sa kanyang kaalaman sa terrain at mga taktikang gerilya, pinamamahalaan ng kanyang mga tagasunod na talunin ang ilang mga lehiyon ng Roma na nakakagulat sa lahat sa kanilang pagiging epektibo. Ang bawat tagumpay ay hindi lamang nagpapalakas ng moral ng mga rebelde, ngunit nagpapadala din ng mensahe ng pagsuway sa Roma. Dahil sa inspirasyon ng mga tagumpay na ito, mas maraming alipin at magsasaka ang sumama sa layunin at ang Spartacus ay naging simbolo ng pag-asa para sa mga inaapi. Habang lumalaki ang hukbo ni Spartacus, mas seryosong kumilos ang Roma. Napagtanto ng Senado ng Roma na ang pag-aalsa ay hindi na isang simpleng pagtakas ng mga alipin, kundi isang banta sa kanilang otoridad. Nagpasya silang magpadala ng mga makaranasang general na may mas malalaking tropa para durugin ang Spartacus at ang kanyang hukbo. Gayunpaman, si Spartacus at ang kanyang mga tauhan na may kaalaman sa lupain at diskarte ay patuloy na tinatalo ang mga hukbong Romano. Ang pagpapasya ni Spartacus ay nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagasunod na ngayon ay matatag na naniniwala sa posibilidad na makatakas. Masyadong malaki ang banta ni Spartacus at itinalaga ng Senado ang isa sa pinakamayaman at pinakamakapangyarihang general ng Roma, si Marcus Licinius Crassus, upang itigil ang rebelyon. Gumagamit si Crassus ng mga malupit na taktika na gumagamit ng mga brutal na pamamaraan upang mapanatili ang disiplina sa kanyang sariling hanay at mapapagod ang hukbong rebelde. Madiskarteng hinati niya ang kanyang mga tropa at isinara ang daanan sa hilaga, kung saan planong tumakas ni Spartacus. Sa gitna ng labanan, nagkaroon ng pagkakahati sa mga rebelde. Si Crixus, isang kaibigan at kaalyado ng Spartacus, ay nagpasya na makipaghiwalay sa isang grupo ng mga Gaul upang direktang harapin ang mga Romano. Bagamat sinubukan ni Spartacus na kumbinsihin siya na magpatuloy sa planong pagtakas sa Hilaga, si Crixus at ang kanyang grupo ay kumuha ng ibang ruta at kalaunan ay natalo at pinatay ng mga Romano. Ang pagkawala ni Crixus ay masakit para kay Spartacus at nagpapahina sa kanyang puwersa, ngunit patuloy siyang namumuno sa pag-asa ng kalayaan.
Sa wakas ay nakorner ni Crassus si Spartacus at ang kanyang mga tauhan sa katimugang Italia na pinutol ang lahat ng ruta ng pagtakas. Nagpasya si Spartacus na isali ang hukbong Romano sa isang huling mapagpasyang labanan na handang lumaban hanggang sa mapait na wakas. Matindi at desperado ang labanan na ang magkabilang panig ay nagpapakita ng katapangan at determinasyon. Sumakay si Spartacus sa labanan ng may mahusay na husay at tapang, ngunit napakalaki ng bilang ng mga puwersang Romano. Kalaunan ay namatay si Spartacus sa larangan ng digmaan, kahit na hindi nakilala ang kanyang katawan. Kasunod ng pagkatalo ni Spartacus, nagpasya si General Crassus na magturo ng isang brutal na aral upang hadlangan ang mga paghihimagsik sa hinaharap. Ang mga nahuli na bilanggo, humigit kumulang anim na libo, ay ipinako sa krus sa Appian Way, isa sa mga pangunahing ruta patungo sa Roma. Ang tanawin ng libu-libong alipin na nakapako sa krus ay nakakatakot at nagpapadala ng malinaw na mensahe: hindi patatawarin ng Roma ang mga humahamon sa otoridad nito. Ang parusang ito ay naglalagay ng takot at nagmamarka ng isang trahedya na pagtatapos para sa mga tagasunod ni Spartacus. Sa kabila ng kanyang pagkatalo, ang kwento ni Spartacus ay naging isang alamat. Ang kanyang buhay at pakikibaka ay nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon bilang simbolo ng paglaban laban sa pang-aapi at pagnanais para sa kalayaan. Ang Spartacus ay naaalala hindi lamang bilang isang gladiator, ngunit bilang isang pinuno na hinamon ang isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan. Sa paglipas ng mga taon, ang kanyang figura ay nabago sa isang ikon ng katapangan at katarungan. Ang kanyang pamana ay nabubuhay at patuloy na nagiging inspirasyon sa mga naniniwala sa kalayaan at pagkakapantay-pantay na lumalampas sa mga panahon.